Naging emosyonal si Carl Guevarra, miyembro ng bandang The Juans, sa kanyang video kung saan nagpakatotoo siya sa pagsasabing nangangamba ang grupo o banda dahil sa hina ng benta ng tickets ng kanilang concert sa Singapore sa November 16. Panoorin po natin ito.
Got a call from the producers telling us that our tickets aren't selling very well. During that call, ang sabi sa amin, 90 tickets out of 1,000 pa lang yung nabibili. If nothing changes, we might be performing in an empty venue. Or worse, it might not happen at all.
Alam mo, naiyak ako nung ano, pinapakinggan ko kasi 'di ba sila yung behind the hit song, Hindi Tayo Pwede, 'di ba?
Ako rin. Sila pala, actually, narinig ko yun ngayon. Parang hindi na pwede tuloy manood yung mga audience sa Hong Kong kasi nga konti lang ang bentang ticket.
Mm. Tsaka oo, pero may update tayo diyan tungkol diyan, 'di ba? Lumipad sila papuntang Singapore na sagot nila yung sarili nilang pamasahe kasi ayaw naman nilang maghintay lang dito sa Pilipinas na hindi alam kung ano talaga ang nangyayari.
Okay?
So lumipad sila papuntang Singapore at nandun na sila sa Singapore ngayon. Tapos, doon sa pag-video niya, doon sa sinabi niya lahat, nagpaka-honest siya, maraming mga banda, kapwa niya banda, and even yung mga fans ng SB19 ay nakisimpatya sa kanila.
Yes.
Ngayon tinutulungan sila sa pamamagitan ng pagpo-promote at si Andrew, yung head ng 18, yun ang fan ng ano eh, fandom ng SB19, yung 18.
Okay.
'Di ba? Si Andrew ang nagsuggest sa kanila na bakit hindi sila magbasking. Ay, yung busking ginawa rin niya ng SB, oo, ng SB19.
Ano may basking tinatanong ng mga ano natin, classmates.
Ito yung pagpe-perform sa public place like malls, 'di ba yung parang kumakanta para ma-promote yung kanilang ano, kanilang concert.
Okay. Concert.
So marami mga Pilipino ang nagpunta doon kaya sobrang nagpapasalamat si Carl at saka yung The Juans talaga sa effort na binigay ng SB19 na ibinabalik lamang, sabi ng mga 18, noon daw kasi nagsisimula ang SB19, very supportive rin ang The Juans sa kanila.
Ayan. Na that time, mas may name ang The Juans kaysa sa SB19, di ba?
Mm. Oo, correct. Naririnig ko lang yan kay Eric Borromeo pagka nagre-review tayo ng Star Awards for Music.
Oh.
Ay, magaling yan, The Juans, 'di ba?
Oo, narinig ko rin yon yung kantang yan sikat, di ba?
Oo, correct.
Kaya lang, oo nga, hindi tayo pwede.
Lahat kinakanta mo rin kaya yun, no? Tayo.
Kaya lang friendship kasi, ang nangyari baka kulang pa rin sa promo.
Oo.
Kasi kaya lang siyempre, kaya lang di ba, once na may pinirmahan ka namang kontrata, di ba, whether maraming bumili ng tickets o hindi, dapat tuloy yung concert.
Mm. Mm. Pero ang hirap kasi mag-perform.
Oo.
Halimbawa, malapit na yung concert nila, 'di ba? Yung sinasabi niya na 90 tickets pa lang ang nabebenta out of 1,000, si Rodel, alam niya yung ganyan dahil nga nag-aano rin ng mga concert yan, tumutulong sa pagpo-produce, 'di ba, Rodel?
Mm. Oo. Correct.
Ang hirap nun, 'di ba?
True, Lalo.
Tsaka, ang in fairness ha, totoong Pagka ikaw nagko-concert ka, ikaw mismo nakikita mo yung audience na aalog-alog, di ba?
Oo. Mm.
Na parang hindi mo mapipil na mag-concert.
Oo, correct.
Pero kapag ka maraming tatas palakpakan, sigaw, lalo kang gaganahan na magko-concert, kakanta, hindi tayo pwede, yung gano'n.
Mm.
Pero kung ganyan nga talaga. Pero sa side din ng producer, lugi rin sila kung tutuusin, di ba?
Mm, mm.
Pero yun nga, paano kung nakapag-down na naman sila?
Mm, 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 'yan.
Paano? Dahil <laughs> mabilisan.
Dun ka daw tumingin oh, sabi.
Sabi, pagka ano dito sa gitna eh, ganun.
Hindi pag solo ka, dun ka tumingin.
Oo. Oo,
Mm.
Dito. Eh, dito yung magbabalita.
oo.
Pero ako dito, ikaw
Dalian mo na.
<laughs> So, okay na.
di ba? Ganun.
Makipag-ano, argue talaga siya, 'di ba?
Okay na. <laughs> Yan, anyway, sana.
So good luck, good luck. Pero ang latest, ang balita po namin, umuusad na po ang bentahan ng ticket at parang nasa kalahati na nung 1,000.
Correct. Ang ticket. I thank you. So, 500 na.
So sana bago mag-concert sila, eh, mapuno na talaga at mabili na lahat ng ticket, 'di ba?
So, kaya yung po ito namang ating show, for sure, umaabot to sa ano ha, sa
Mm.
Singapore.
Singapore ba sila?
Singapore.
Singapore. Marami diyang mga Pinoy. Panoorin niyo po ang concert ng The Juans para suporta niyo na po sa kapwa niyo Pinoy, di ba?
Panoorin niyo po ang The Juans. Oo. Correct, oo.
So tayo-tayo po magtulungan, ipakita
Correct.
Tulungan.
natin ang isang lahi tayo, isang kulay na dapat magsuportahan.